Magliligpit ako ng mga prutas ngayon kasi mayroong dasal bukas. Ayan oh, may mga orange dyan. So ililigpit ko yan. Kailangan tanggalin yung ganito. Kasi hindi daw yan tatanggapin sa langit pagka mayroong ganun. <laughs> Kasabihan nila. Yung may sticker. Hindi ko lang alam kung totoo. Yun ang paniniwala nila. Ilalagay ko siya dito sa plato. Yung iba naman sa isang plato. Lima-lima. Ganito siya, oh. Hinati ko sa dalawa. Yung isa para to dito sa isang ano, sa tatay nila. Yun ang uh, tradisyon nila. Liligpit ko yung mga plato kay marami. Hindi nyo makita. Ayan, kikita na. Liligpit ko yung mga plato. Lagay ko sa cabinet kasi hapon na. Para hindi na makalat dito sa kusina. Dalhin ko nga to dyan dahil ah, malayo. Para malapit lang yung cabinet. Dinala ko na dito.
Madilim kasi yung camera ko. Kailangan magligpit-ligpit para mabawasan ang kalat dito sa kusina. Ibukod-bukod ko yung mga bowl kasi ingay. Nalilito. Para hindi magulo. Kaya kailangan yun. Hiwa-hiwalay para madali mag-arrange. Kasi pag hindi ka ma, pag hindi sanay nito mag ano, makakabasag. Kaya kailangan alam mo yung paano mag-separate niyan. Kasi ilalagay ko sa cabinet para madali na. Gawaing bahay, trabahong bahay. Ano naman, tayo mga babae, tayo lang mga babae ang nakakagawa nito. Kahit sa mga lalaki naman, basta maka, ano, wala na yung pakialam. Tayo gusto natin yung medyo malinis-linis, bawasan ng kalat. So yan, lalagay ko na sa cabinet. <clears throat> Eh, dito kailangan ako yumuko kasi mabigat yung bowl. Dito sa ilalim yung aming lagay ng mga plato para hindi siya bumagsak. Kasi kung sa taas na cabinet doon, delikado baka bumagsak, sobrang bigat. Kaya nandito sa baba.
Mas komportable pa dito sa baba kasi bumagsak man, at least nasa baba siya. Hindi siya delikado. Walang madadaganan. Yan, tapos na ako. Okay. Pagod din. Ito kailangan ito ilagay sa cabinet. Ayan. Mga abubot-abubot. Kasi pag nagluluto ako, ang dami kong gamit sa kusina. Tapos ginagawa ko yung pag, paghapon na, pagka wala na akong ginagawa. Saka ko na naman liligpitin, kailangan malinis. Para naman hindi nagkakalat. Yung aming basahan dito, mga puti. Hindi kami gumagamit ng dekulay. Ito, lalagyan ko ito mamaya ng hot water. Okay. Okay, bigat. So, ayan dito sa amin. Nakita nyo na kung paano ako magtrabaho dito, paano ako maglinis. Ganun yung ginagawa ko. Minsan, pag wala sa video, ganun pa rin yan. Hindi yan sa video lang. Hindi yan content lang. Hindi, totoo talaga yan. Matrabaho ko. Kailangan ito pinupunasan para si marble to eh. Marble pala. Pupunasan para hindi siya malagkit. Masipag naman ako dito sa amin. Yung trabaho ko niyan by oras. Kaya madali ko matapos yung aking ginagawa kasi. Yan. Sa ref na naman ako, yung aming ref may salamin. Apat yung pintuan. Ayan, pintuan din yan. Sobrang laki ng aming ref. Yan pa sa baba.
Iba-ibang klase yung laman. <laughs> So, ayan lang ang aking video ngayon. Ang aking ginawa ngayon, hapon. At least, mayroon kayong nakita sa akin kung ano yung ginawa ko. So, ayan lang ang aking video ngayon. Bye-bye. Ilalagay ko yung mga plastic doon sa labas. So, yan lang.